Ay, nako, ganda. Ayan, simulan mo na. Ang lamig dito. Ikaw ba nakapag-check-in na dito?
Oo naman. Pero matagal na yun. Kasama ko yung mga kids ko.
Oo.
We really enjoyed our stay kasi nga yung room na nakuha namin is adjoining room. Kaya worry-free talaga yung stay ko kasi ano siya, magkalapit lang yung room namin, adjoining pa. Meron pang pintuan na pagka matutulog na sila, chine-check ko talaga.
Oo. Alam mo ba, ganda, itong Go Hotels, eh very accessible.
Mhm.
Kasi alam naman natin, along that way, magta-turn right ka, left or right, is Tomas Morato. Di ba?
Oo.
Ang daming gimikan dyan.
Bars and restaurant.
Yes. At saka going to East Avenue, nandun ang Heart Center, LTO, LTFRB.
Mhm.
So, hindi ka talaga mahihirapan na pumunta dun sa mga pupuntahan mo staying here at Go Hotels.
Mhm. Mm. Yes. Mhm.
By the way, guys, mamaya, lalarga tayo ni Ganda. Tayo ay magro-room tour. Titingnan natin kung gaano kagaganda, kalaki, at kung ilan ang pwedeng i-accommodate ng ito dito tayo sa Go Hotels.
Yes. Mm. Yes. So in other words, our Go Hotels is our go-to hotel.
Hotels. Siyempre, iba si Ganda, laging on the go.
Yes. So, Gora na tayo!
See you later!
So, nandito tayo ngayon sa Go Hotels.
Yes. At Ganda, kailangan tayong may ma-interview para malaman natin ang bagay-bagay kung ano meron dito sa Go Hotels.
<laughs> Oo.
Introduce natin ang hotel manager po ng Go Hotels, si Sir Arvin Cho. Tanungin natin kung anong meron ang Go Hotels na pwede niyang i-offer this coming Valentine's Day at Chinese New Year.
Bali, upcoming na po ngayon kasi ang Chinese celebration, which is this February.
Mhm.
So meron po kaming iba-ibang promos na pwede namin ibigay sa inyo. Pero i-check niyo muna po ang social media namin at gohotels.ph, which is you can search po is Go Hotels Timog.
Mhm. Okay.
Doon po yung iba-iba nating promos, makikita niyo po maki-feature yung iba-ibang klaseng rooms natin doon.
Mhm.
Ganda.
Looking forward kami dyan sa mga promos mo.
Oo.
So, sir, ilang rooms meron ang Go Hotels?
So Go Hotels Timog, this branch, we have 219 rooms. And then we've got PWD rooms and then connecting rooms as well.
Mhm. Mhm.
Pero sa type of rooms natin is just ordinary.
Mhm.
We've got a queen size bed and a two single type bed.
Ang yung bed is orthopedic bed. So lahat ba ng bed ng Go Hotels are orthopedic from this branch and other branches?
Well, yes naman po.
Oo.
Kasi ang pinaka-target namin is the comfort stay of our guests.
Mhm.
We want them to have a Easy going or a comfort stay, just like their home po, pag nag-check-in sila sa amin or nag-drop by, kahit papano, maganda po yung pag-sleep nila sa atin.
Yeah.
<laughs> Ayan na, I'm so excited.
Uy, makakapasok na tayo. Ganda.
Oh.
Oh, wait lang. Medyo ipit muna ang paa.
Yan, lagay mo dyan. <laughs>
Alright.
Ang maganda dito, very affordable din ang Go Hotel.
Ganda. Tingnan mo ang kanilang bed. Orthopedic bed to. So, yung mga medyo masakit ang back, may back pain, subukan natin.
Tsaka tingnan mo ang lambot.
<laughs>
Tsaka yung kanyang unan, hindi siya yung flat na flat.
Yan. Diba relaxing?
Oo.
Masarap sa back.
So, kahit gaano kalamig ang aircon natin mamaya, it doesn't matter kasi baka palang ating comforter.
Yes. Comforter.
Yeah. Sige.
Check natin kung anong meron naman sa room 502.
Ang linis ng lugar nila, no? Ayan. So, ang difference nito, isa lang ang bed niya, pero malaki.
Ayan. Isa lang ang bed. Malaki siya.
So, ito ay queen size bed.
Ay, ganda. Orthopedic bed din to.
Yes.
Pwede nating sama ang ating mga hubby.
Aha.
Lalo na magba-Valentine's Day, mga kasaksi.
Oh, malapit na.
Magpabook na tayo sa Go Hotel.
So, pagkatapos nyo gumimik, pwede kayo magstay dito overnight.
Actually, ganda. This is not only for mag-boyfriend, mag-asawa. This is only good for barkadahan.
Yes, barkadahan and family also.
Maganda to. Yes. Pwede silang gumimik, no?
Yun.
Ang dami pwedeng gawin dito.
So, we're going on the third floor. Ano makikita natin sa third floor, Ate Tess?
Doon po nakalocate yung mga PWD rooms namin.
Ah, okay.
Yung pinaka-PWD room namin is located every third floor.
Okay.
Para medyo maano, mababa lang.
In our hotels, every third floor.
Okay. So, yung ano niya, yung amenities ng third floor, built siya for PWD.
PWD, much larger room.
PWD.
Oh, that's nice.
Ah, okay.
Tsaka medyo mababang floor.
Oo.
Mm-mm.
Hindi na hirapan.
Para hindi din mahirapan. And yung room niyan, medyo mas malaki siya para kasya yung kung may wheelchair.
Yung wheelchair. And now we are here sa third floor. At pupuntahan natin ang room. Kung 319. Yon, ganda.
319.
Room 319.
Ayan. At bago ang lahat, Ate Tess, ah.
So this is it. Ganda. Ay, oo nga.
Oh.
Alam mo, yun nga talaga. All floors nila, meron dito. Sinasabi na, shh, bawal maingay.
Oo.
So, bawal ako dito.
So, you have to respect people who are check-in kasi they're still sleeping siguro.
Joke. Yes. O, ayan na. Ayun. Tumunog na.
Ayan. Oo, oo daw yan, oo.
Ay.
Okay na yan.
Ayan. Okay na. Ayun.
Ayan.
My God.
Ate Tess naman.
Masyado ako na-excite eh.
Parang hindi sanay si Ate Tess.
<laughs>
Lagi ka naman, wow, it's big, ah.
Ay, mas ano nga sila.
It's bigger.
Naka-design to mga kasaksi sa mga PWD.
Yes. Oo.
At saka nakita mo yung CR nila, may railings talaga sa gilid para dun sa mga PWD na kailangan ng tulong pag Tayo at pag-upo.
Oo. Oo.
Diba? Ang laki, ang luwang, nakakaaliw talaga yung lugar.
Nakakaaliw. Parang pwede tayong maglaro pa dito. Maghabol.
Let's proceed to adjoining room.
Yes.
Ayan! Ba't ayan?
Naku, ayaw ata pagbuksan.
Ayun! Ayun talaga.
Maingay ka raw kasi, Ate Bea.
Ingay ko daw kasi. Sabi nga bawal. <laughs> Ayan.
Ayan. Ah, okay. So, yung mga, pag may mga kids kayo, na gusto nyo hiwalay para at least mas, ano, privacy, meron silang adjoining room.
Ay! Merong privacy. Ayun. Ito. Let's go na.
Let's go inside the adjoining room. So, yung mga parents, pwede dyan.
Ayan. Let's open it. Uy, ang ganda. Oh, meron silang ano, full body mirror.
Yeah.
Asan ang ilaw?
Okay po. Yeah.
Ay, ganda. Meron ding bathroom.
Oo nga, oo.
Diba? Ang ganda.
So, yung mga kids na ano, pwede sila dito.
Oo.
May shower room, may comfort room. Dito sa mga parents, ganun din ang amenities.
Oo.
Lalo na magcha-Chinese New Year, I'm sure yung mga gusto mag-check-in para makita yung mga happenings dito sa QC, mga events.
Yan. Yes. Oo, kasi super lapit nila sa Tomas Morato, di ba?
Pwedeng-pwede sila dito. Oo.
Ang daming gimikan.
Oo, ang daming gimikan. So the family can check in dito sa adjoining room.
Yes.
Very affordable pa.
Kamusta naman ang rate ng Go Hotels?
Well, we've got different branches all across Manila or all across the Philippines.
Yeah?
We have different rates naman po. Here dito kay Quezon City Go Hotels Timog, our rate is ranging from 1,400 to 1,600 naman po.
Wow.
So it's a lower rate for a better, good, convenient, and satisfying stay naman po.
Wow, that's very affordable. Mm. Yes, sir, ano pa ang mga amenities na that you can offer?
Well, here in our branch at Timog, we can have function meetings as well. We also have meeting rooms as well naman po.
Yes.
Kung meron kayong mga corporate meetings, nakakapag-offer rin naman po kami ng mga maximum 40 to 50 pax naman po yun.
Mhm. Food. Mhm.
Sir, how about the food? Nag-o-offer ba kayo ng catering services pagka kumuha sila ng, kunyari, meetings, mga ganon,
Mm.
Yes po, we do have caterer services naman po.
meron naman?
Mhm.
And then makapag-usapan naman po together with our sales.
Okay.
Do you have Wi-Fi?
We have Wi-Fi naman po, and then yung amenities po natin, meron naman po tayong mga sleepers, dental kit, the usual, the basic amenities that we have.
Mhm, that's good. Mga basic, yes.
Bakit Go Hotels ang napili nyo na pagstayan?
Honestly po, may nakapag-recommend po sa amin ng Go Hotels na ka-work ko po.
Yes.
And nung last time na nag-stay po kami, nag-enjoy naman po kami. And also, very affordable po yung mga rooms nila para sa mga kagaya namin na from province pa po.
Yes.
And very clean po yung kanilang Perfect po for a stay.
Yes, true.
O, di ba?
Anong event meron kayo?
Meron. <laughs> Anong event?
Ba't kayo nandito?
Ano lang po, work-related ano lang po event.
Ah, okay.
Okay.
Nag-report lang po dito sa aming office, sa central office.
Ah, okay.
Ah, saan po kayo nag-work?
LTO Central.
Ah, o
Oh,
LTO.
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 LTO, ganda.
Kailan tayo magkakaroon ng plastic card?
<laughs>
<laughs> Actually, yun ang i-interviewin namin sa inyo.
Oo.
Mag-a-update kami ng lisensya.
At saka, sir, saan kayo galing?
Taga Mindanao.
Oh, tingnan mo, taga Mindanao, si sir.
Oo.
Siya si Sir Delphine. Nakita ko <laughs> Nakita ko si Sir
Oo, kita ko na.
Ang gwapo-gwapo ni Sir Delphine.
Delphine. Oo, di ba? Imagine, taga Mindanao, nag-check-in dito sa Go Hotels. Isa na si Sir Delphine na nagpapatunay na maganda ang accommodation ng Go Hotels. Sir, ano masasabi niyo?
Tanong mo na lang kung bakit niya pinili Go Hotels.
Oo, sir, bakit niya napili niyo?
Actually, second time ko. Yung first time ko sa Davao. May go
Ah, so this is the second time. So,
Isang consideration namin yun sa Davao, yung location niya, hindi siya binabaha.
Ah, okay.
I don't know dito kung binabaha.
Oh. So far naman, sir, siguro hindi naman. Oo.
Consideration ko lang dito rin, malapit sa office ko.
Ano po ba yung mga partner restaurants na pwede niyong i-recommend sa ating mga clients dito?
Actually, for Timog, we do have a Thai Mango.
Yo.
So, across lang siya ng hotel.
Oh, that's nice.
So, yun.
Okay.
We do have mga bars and other restaurants naman din.
So, pwedeng i-invite ni Sir Melvin at saka ni Sir JM yung mga gustong mag-partner restaurant with them kasi nga based on dun sa aming natikman kanina, kasi syempre yung dalawa nagpamerienda, si Sir Arvin, super sarap nung kanilang mango Thai. So baka to those who want to join with them, invite
Thai mango. Oo.
Okay, thank you, ma'am.
nga. <laughs>
For all of the restaurants po nearby with our hotels, we do have Manila Airport Road, North EDSA, Ermita Manila, and Timog.
Yeah.
We are open for any collaborations po na pwede niyong i-offer, na pwede natin i-offer sa mutual guests and future clients natin. For our own mileage din po, then para din po ma-enjoy nila ang pag-stay sa Go, at for your restaurant naman po, will be benefit po yung mga guests po na mag-explore pa sa area natin. Correct.
At saka nagbibigay talaga sila ng malaking discounts.
Yes.
Kasi as per sabi nga ni Sir JM kanina, pag naka-consume ka ng worth 800, maliless mo 200, di ba? It's a big discount. Budget friendly talaga ang mga Go Hotels eh.
Money saved, money in your wallet, di ba?
Do you have any promo?
<laughs>
Since ngayon mag-Valentine's, mag-Chinese New Year, meron ba kayong mga special promos?
Actually, yun po ang aabangan nyo. So, stay tuned po sa aming website for more promotions and packages na kayang i-offer, especially ng marketing team po for Valentine's Day and Chinese New Year.
Uy!
As of now, we do have the New Year promo for 2024, so you may avail that through website www.gohotels.ph and www.gohotelsmanila.ph.
So may pasabog pala ang Go Hotels. Sir, only Go Hotels Timog ba o lahat ng Roxaco?
Lahat po ng Roxaco franchise. So, Manila Airport Road, North EDSA, Ermita Manila, and Timog Quezon City.
Yun!
Napagod ka ba kanina?
Oo. Napagod ako pero gusto kong mag-relax.
Yes. Mamaya magre-relax tayo. At dahil napagod ka, dapat kumain tayo mamaya.
Ay, sagot ni Sir JM yan. Maraming salamat, Sir JM, for assisting us all the way.
Oo.
Yon, ganda.
Anyway, ang ganda-ganda nitong Go Hotels. It is the place to be for travelers, lalong-lalo na sa mga galing probinsya. May mga nakausap tayo na magmula Mindanao.
Oriental Mindoro, ganda.
Oriental Mindoro, nakarating dito para mag-check-in.
Kaya mga ka-LMSK, mga Kasaksi ngayon.
Kasaksi ngayon. Iniimbitahan namin kayo na bisitahin at mag-check-in dito sa Go Hotel sa Timog, Quezon City, at sa mga iba pang mga branches nila.
Pumasyal. Timog, Quezon City. Branch nila. Okay. At saka malapit na ang Chinese New Year, 'di ba? Malapit na rin ang Valentine's Day, ang araw ng mga puso. Siyempre, ito yung magandang lugar to stay. Dahil around Quezon City, napakarami natin pwedeng puntahan, marami tayong pwedeng kainan, at siyempre, bonggang-bonggang ano yan, gimikan.
Yes.
So ito yung pinaka-best place to be.
At kung nagustuhan niyo itong video na to, just click the notification bell below para lagi kayong updated sa mga bago namin mga videos.
Okay, ganda. At don't forget, huwag niyo po kakalimutan ang LMSK every Friday, 3 o'clock in the afternoon. So please like, share, and subscribe sa aming website, aming FB page. So, ganda.
Ako nga pala si Tonet Tagle at ang aking kapatid pagdating sa lafangan at lakwatsahan
Siyempre, Tessie Escuadro po at wala nang iba.
para sa At LMSK TV.
Saksi Ngayon. Bye!